Ano po ang significance nitong nalagda na joint communique dyan po sa Oslo, sa Norway?
Well, ang ibig pong sabihin nito ay laging bukas ang pintuan ng pamahalaan sa peace talks, no? Although, ika-clarify ko lang, meron din tayong peace talks pero nasa local. No?
Right.
Kaya nga po ang dami nagsosurrender dahil ang daming lumalapit sa atin na nag-a-avail din sa E-CLIP program ng ating pamahalaan. So, tuloy-tuloy lang naman po yun, no, yung discussion sa baba. Pero dito po kasi sa national, ang significance po nito ay kung saan man tayo makakakamit ng kapayapaan, ay gagawin po natin.
Yeah. Admittedly, effective yung localized peace talks. Hindi ba?
Ah, yes, very much po.
Right.
Oh, kaya po na-weaken talaga yung mga guerilla fronts ng New People's Army. In fact, according to General Brawner, ng Chief of Staff, bago daw po matapos ang taon, magiging 15 weakened guerilla fronts na lamang at wala na pong active. From the 22 pagpasok ng taon, 7 will be weakened, which leaves us with 15 remaining weakened guerilla fronts.
Aha.